Nakauwi na ng bansa si Pangulong Bongbong Marcos mula sa kanyang apat na araw na pagbisita sa Tokyo, Japan para sa Commemorative Summit on the fiftieth Year of ASEAN-Japan Friendship and Cooperation. Ayon kay Marcos, kanilang tinalakay kasama si Japanese Prime Minister Kishida Fumio at iba pang ASEAN leaders ang hinaharap ng ASEAN-Japan relations at kanilang binigyang diin ang obligasyon ng mga bansang kabilang sa ASEAN sa pagpapanatili ng kapayapaan at seguridad. Dagdag pa ng Pangulo, kanilang isinusulong ang respeto sa soberanya at teritoryo ng bawat bansa. Gayon din ang pagsasaayos ng mga pagkakaiba o alitan sa pamamagitan ng mapayapang pamamaraan at hindi ng pagbabanta o paggamit ng dahas. Samantala, sinabi pa ni Marcos na sisiguruhin ng kanyang administrasyon na sa pakikipag-usap nito sa mga ASEAN leader, patuloy na tutulong ang mga stakeholder ng Pilipinas para sa pambansang interes. Sinundan ang bilateral meeting nina Marcos at Kishida ng pagpapalitan ng Memorandum of Cooperation para sa Coast Guard at Environmental Agencies ng bawat bansa. At yan ang M B C Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.